Nato siya punta-punta ho. Nahadlukan. Isa kitao, no? Nacho na. Kay handong tuya sa punta daan, no? Diri sa pihak ko mainit. Tani, shh, tani digto kamo David, do handong tuya, oh. Digto sa pihak handong. Nami ila ligo-ligo. Pwede ka maligo man ko. Kaya gamit namon to, tuto nagkalabilin, basi kung Ano kadalom ni di, pre?
4 feet lang. Ari 2 feet.
May naman na, oh. At least pambata lang yan, oh. Sa pila gid entrance ninyo?
250.
Oh, mahal gid man, oh.
Swimming dala na entrance.
May naman na. Swimming daw. Kung da sa pihak ko daw, 150, ang entrance nila daw, 100 daw, mamo man. Diri daw, diri, oh, open gid na tama, no?
Oo. Tapos pwede ka pa kami lamisa. Pwede ka, ano, way ka na baydan.
Andra ya libre lang na da.
Oo.
Ha?
Pwede ka lang.
Kung wala may kapungko.
Oo. Kung sa garden, pero sa yung napastuhan ito lang.
Oo. Ah, da libre man na da. Libre man na da.
Oo, kung may mga pagkaon na kamo na may butang.
Ah, okay.
Pero kung mag-swimming na kamo, pwede lang kamo libot-libot eh. Kung wala ka order.
Ah, tiyo, tiyo, tiyo. Pero kung magkuha kaya cottage siya?
Wala naman.
Ah, wala, wala cottage.
Lang inarkilan mo. Ang ara ka.
Ah, bali mo man na. Ah, okay.
Sa may
Oh, inaya, mga inaya, libre na na.
Oh, pwede mo.
Ah, okay. So, maayo gali, no? Tapos kung magdala ka pagkaon?
Depende na sila kung
Mga corkage. Oo.
Pero iban mga chichirya nga gamay mo lang, way man talaga charge gid. Pagkaon gid nga mga
Pero usually sa inyo yung patakala, wala gid man yung corkage, ha? Mamaya.